There's one in that hallway. One's around that corner. Ghost. Enemy rockets down.
Uy, tara, gusto mong uminom?
Uy! Seryoso ka?
Enemy rockets down.
Kala ko ba hindi tayo pwedeng uminom?
Hindi, pwede yan. Akong bahala. May binili ako dito. Tara, inumin natin.
Wounded. Rest of you, hold here and cover us. Raj.
Buka, buka muna dito.
Alpha zero two Bravo zero seven, building two secure, we're coming to you.
Maglaro muna tayo habang umiinom tayo.
Alpha copies off. Expect contact. A Q's waiting for...
There's one in that hallway.
Sa akin na ba?
Sa'yo na.
Itagay?
Sa'yo na.
One's around that corner. Ghost. Enemy rockets down.
Solid copy. Good work.
Ghost, we're secure. Negative on Hassan.
Roger. Time to get the crash site.
Got a bloody old Hassan in here.
Hassan's their hero.
They're gonna need a new hero.
Ah.
You good, mate? Yeah, plate's not good. He's a fucker.
Hold here and cover us. Raj.
Alpha zero two, Bravo zero seven, building. No movement. You good, Soap? I'm good. Two three got hit. He's gone.
Seven two, I need you up here now. Raj, move it.
Yan, yan sa kusina ko.
Ghost, we should fall back to the house.
Parang medyo tipsy na ako. Ah, uh, ayaw mo pang magpahinga? Sobrang hilo ko na.
Hindi, kaya pa yan. Isa pa. Ibili pa ako isang bote. Para may inumin pa tayo. Saglit lang.
Ay, pakibilisan mo ha.
Sige, bahala.
Ako lang, wala akong kasama dito.
Bahala.
Ah, ang sakit ng ulo ko. Lasing na yata ako. Antok na ako. Ihiga ko na siguro to habang wala siya. Oh, ano nangyari? Ano nangyari sa nilalaro natin?
Laro lang tayo. Sige, laro lang tayo. Pindutin mo yung joystick mo.
Umalis pala si Giovanni. Sino yung kausap ko kanina? Guni-guni ko lang siguro yan dahil sa lasing. Itutulog ko na to.
Tara na. Alis na tayo. Tara na.
Tara na, alis na tayo.
Tara. O, aalis muna kami ha. Punta muna kami palengke.
Oo.
Laro ka muna dyan ha. Abalik din kami agad.
Tara, bye-bye. Bye-bye.
Tara, laro tayo.
Ah, anong klaseng panaginip naman yun? Nakakatakot naman.
Uy, nakabili na ako. Teka, bakit parang pawis na pawis ka?
Uy, hindi ko nga alam eh. Ang sama ng panaginip ko. Nakakatakot. Yo!
So, ayun mga vlog, tapos na ang aming uh, horror vlog five. So, para to sa you know, November, ang mga month ng uh, buwan ng katatakutan. Uh, tapos na kami mag-shoot. So, ayun. Uh,
Ah, so ano, sana nag-enjoy kayo sa ating horror vlog five. Ah, abang-abang lang sa mga susunod na horror vlogs pa. Ah, hindi lang ngayong November. Ah, basta abang-abang lang sa ating mga videos.
hmm, wag may ano naman, kahit hindi November, nag-upload kami ng horror vlog.
Yes, yes, yes.
So, kahit anong month pa yan. So, please like, comment, subscribe na kayo sa aming channel.
So, oh yeah, yeah.
At mag-comment na kayo kahit ano. Or suggestion kung ano next vlog. So, peace out. Let's go!
three, two, one, let's go!